It's one twelve in the afternoon. Oh. At ipagpapatuloy na po natin ang ating pag-jogging at nakaramdam na rin po tayo ng lamig sa ating katawan. Oh my God, I forgot the headset. Ah, mali. Ibalik lang. Check lang natin.
Mga kadauntless, at nandito na po tayo ulit sa pinaka starting point natin na nag-start po tayo tumakbo. Kaya maraming maraming pasalamat na muli niyo po ako sinamahan ngayong hapon. At mga kadauntless, naka, uh, twelve point, ay hindi, <laughs> sorry naman, naka two point one eight miles po tayo ngayon. At sayang, sana naka three miles na tayo. Pero mahalaga, uh, hindi pa rin po tayo tumitigil sa pag-practice. At sana po ay suportahan niyo ako muli sa aking YouTube channel na mag-member po kayo para po sana matulungan natin ang mga astro animals. Bali po, marami po tayong mga nakikitang mga astro animals na nagmamakaawa, humihingi ng tulong sa atin para sana po ay alagaan natin. At sana huwag natin pagdamot yung ating pagmamahal sa kanila at ituring rin po natin sila na para, na, para rin po silang tao na may pakiramdam. At ginagaranti ko po sa inyo na ang mga pusa, mga aso, mga loyal po sila. At maraming maraming pong salamat. Hanggang sa muli.